Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
A blessed day, mga ka-daylight. Ako po si Pastora Vilma Antigo ng JL Taguig City. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa panalangin, pasasalamat, pag-asa at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV channel at sa Facebook Live sa Light TV God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din tayo sa DWCB 91.1 FM sa Palawan at DCJV 1458 Radyo Calabarzon. Magandang umaga po sa ating lahat at tayo po dadako sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang ating pong pag-aaralan ngayon pong umagang ito sa Daylight Devotion ay patungkol po sa spiritual warfare. Ang sabi po sa banal na kasulatan dito po sa Ephesians chapter 6 beginning verse 12, ang sabi po dito, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Sabi sa verse 13, kaya't isuot nyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makakalaban kayo kapag dumating ang masamang araw na sumalakay ang kaaway, upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo, ibigkis sa inyong baywang ang sinturon ng katotohanan, at isuot sa dibdib ang baluti ng katwiran. Isuot nyo ang sandalyas ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita ng kapayapaan. Lagi niyong gawing panangga ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng dyablo. Isuot nyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. So ang mga talatang ito po ay nagpapatunay, nagpapakita na ang bawat isa po sa atin ay mayroon pong tinatawag na laban ng buhay o spiritual na labanan. Ang mga Kristiyano po ay laging nasa labanan araw-araw dahil meron tayong kaaway. Ang kaaway natin ay yung kaaway din ng Diyos na walang iba kundi si Satanas o ang dyablo. Na sabi ng Biblia, ang dyablo ay siya ang Diyos ng mundong ito. So the devil or Satan is the God of this world. Ito po ay nakasulat sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4 that the God of this world has blinded the minds of unbelievers so that they cannot see the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God. So merong kalaban, may kaaway ang mga Kristiyano, at ang kaaway nito hindi nakikita, sabi ng Biblia. Ito yung mga spiritual na mga forces doon sa kalawakan, no, nandyan lang sa ating kapaligiran. Hindi natin nakikita yung mga espiritu na to, mga evil spirit, mga demonic spirit. So kailangan ang mga mananampalataya po ay lagi nakahanda sa labanan, no? At alam natin kung tayo tinuturuan ng Panginoon sa kanyang salita, paano tayo lumaban, paano tayo makipag-warfare, no? Kasi nga yung adversary natin, no, si Satan ay laging nandiyan lang para daw siyang leon na laging umaatungal, laging naghahanap ng kanya pong sisilain o kanyang bibiktimahin. Kaya ang mga mananampalataya dapat po ay lagi tayong handa, no? At dito sa ating binasa kanina, may mga tinatawag na baluti na pandigma. Yan ang utos sa atin, isuot natin ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos.
Lagi nating isuot, no, sa ating mga buhay. Hindi po literal na sinusuot, kundi siyempre sa spiritual nating kalagayan bilang mananampalataya, sa ating pinapanalangin, ating pong dinideklara, no, sa ating buhay, yung mga kasuotang pandigma na to ay nasa ating buhay. Para daw po kung dumating ang panahon, no, na andiyan ang kaaway, yung masamang araw na sumalakay ang kaaway, ay tayo matatag pa rin na magtatagumpay, no, at makatayo pa rin sa harapan ng ating Panginoon. Ano po ba ang mga sandatang ito? Dito sa verse 40, sabi niya, maging handa kayo, ibigkis sa inyong baywang ang sinturon ng katotohanan. Dahil yung pong yung belt of righteousness, lagi daw po natin taglay-taglay yan, no? Lagi nating dala-dala, kumbaga nakasinturon sa atin yung belt of righteousness na yon. At sabi nga, sa dibdib naman natin, yung baluti ng katwiran, the breastplate of righteousness, na naroon sa atin yung katwiran na yun, walang iba kundi ang ating Panginoon. Dala-dala natin sa ating pang-araw-araw na buhay. At lagi na, no, ating isuot yung sandalyas ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita. Tayo po'y lagi nakahanda sa anumang sitwasyon, sa anumang pagkakataong maipangaral, no, maibahagi natin yung good news of salvation ng ating Panginoon. Tayo tinawag ng Diyos para po ang maraming tao ay ating madala sa kanyang kaharian. At ating lang magagawa kung dala-dala natin, tayo daw po'y nakahanda at tayo nakasuot ng ating sandalyas ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita. At lagi doon natin gawin panangga, shield ang ating pananampalataya. Gawin natin panangga ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng dyablo. Yan po yung shield of faith. Kailangan tayo nabubuhay sa pananampalataya. No? Ang ating pong puso ay punong-puno ng pananampalataya para yung gawa ng kaaway, yung daw pong mga nagliliyab na palaso ng kaaway ay ating mapatay. At sabi sa verse 17, isuot nyo yung helmet ng salvation. Ito daw po yung kumbaga sa, di ba, yung mga nagmumotor, naka-helmet sila para kung may aksidente, yung kanilang mga ulo ay may protection. Ganoon din po sa buhay natin, no? Ating isuot yung helmet ng kaligtasan para lang tayo po'y handa, di ba, na anuman yung mga tukso, mga panlinlang ng kaaway, tayo po'y hindi madeceive, tayo hindi po yung ating isipan ay hindi po magawang kunin ng kaaway, no? Dahil susuot natin yung helmet ng ating kaligtasan. At sabi nga noon, sabi pa na gamitin natin ang tabak ng Espiritu. Ating daw pong gamitin ang tabak ng Espiritu. Ano po yung tabak ng Espiritu? Ito ang salita ng Panginoon. Yung Word of God na sabi nga ay, sinabi nga dito sa Biblia na buhay, makapangyarihan. Ito daw po ay nakakapasok maging sa pinaghihiwalayan ng ating mga kaluluwa at espiritu.
Ito yung nakakaalam ng iniisip ng tao. No, ganun kabisa, ganun kahalaga ang salita ng Diyos. Ito yung ginagamit nating sandata natin. No, tabak ng Espiritu ang tawag dito. At sabi nga dito, ang lahat ng ito'y gawin natin ng may panalangin at pagsamo. So sa pananalangin natin, ang gawa ng kaaway ay ating pong magagapi. Kagaya ng sinabi ko kanina, tayo po ay nasa labanan, kaya nga dapat natin na labanan ang kaaway. Sabi ng 2 Corinthians chapter 10 verse 4 to 6, "The weapons we fight with are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. We demolish arguments and every pretension that sets itself up against the knowledge of God. And we take captive every thought to make it obedient to Christ. And we will be ready to punish every act of disobedience once your obedience is complete." So sabi sa ating binasa, ang ating sandata ay makapangyarihan, hindi kagaya ng sandata ng mundo. No? Meron daw itong kakayanan na wasakin ang mga kuta ng kaaway. Wasakin, to demolish arguments and every pretension that set itself up against the knowledge of God. So yung po sandatang ating ginagamit dito na binigay ng ating Panginoon ay hindi daw po sandatang makamundo. Hindi sandata ng sanlibutan. Ito yung sandata na galing sa Diyos. At alam natin to, ito po yung salita ng ating Panginoon. No, ito ay ginamit din ng ating Panginoon nung siya po'y tuksohin ng kaaway. In Matthew chapter 4 verse 4, ating mababasa po doon yung mga tukso ng kaaway ng dyablo kay Jesus. No? At dito makita natin ang ginamit na sandata ng Panginoon para po ang dyablo din ay kanya pong mapalayas ay salita ng ating Panginoon. At yung dyablo po ay talagang walang nagawa kundi ang umalis at iwanan si Jesus, no? Dahil sa hindi niya kayang labanan yung sandata na yon na gamit-gamit ng ating Panginoon ng mga panahon na yon. So ganoon din tayo mga Kristiyano. No? Tandaan natin na tayo po sa ating pakikipag-warfare, sa ating pakikipagdigma sa kaaway, tayo po ay nagtagumpay na. Meron na po tayong katagumpayan na naranasan dahil ang ating Panginoon po ang nagbigay ng pagkatagumpay nang siya po'y mamatay sa krus ng Kalbaryo. No, sabi nga ng ating Panginoon in Matthew chapter 18 verse 18, sabi niya sa kanyang mga disciples, na siya po'y nasa mundo pang ito, sabi niya, "I tell you the truth, whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven." Ano man daw yung ating tatalian dito sa mundo? Ano ba yung dapat ating talian? Ito yung gawa ng kadiliman, gawa ng dyablo, ito po yung mga gawa ng yung mga pandaraya ng kaaway. Atin daw po itong i-bind. Ating i-bind si Satan at ang kanyang mga demonyo.
At sabi po dito, ito'y tatalian din ng Diyos sa kalangitan. At kung ano man yung ating pakakawalan sa mundong ito, whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Kung ano man din yung ating pakakawalan. So ano po ba yung ating pinapakawalan sa mga prayers natin? Di ba yung salvation ng maraming tao. Atin po itong sinasalita sa ating panalangin na maraming tao ang mahipo ng banal na espiritu at magkaroon ng kaligtasan. Ang maraming tao po ay magkaroon ng kagalingan. Pinapakawala natin yung kagalingan dahil yung sabi ng Biblia, sa latay ni Jesus tayo gumaling na. So ito po ay yung mga sakit karamdaman, i-bind natin, i-rebuke natin, palayasan natin sa buhay natin dahil yan ay gawa ng kadiliman, gawa ng kaaway sa buhay ng tao. No? At atin din pong pakawalan yung himala ng kagalingan ng ating Panginoon, kalayaan sa mga tanikala at bisyo ng kasalanan. Kailangan nating i-rebuke, kailangan po natin palayasin yan at atin daw pong i-loose, no, ang pagpapala, ang kalayaan, ang mga himala ng Panginoon. Atin daw po itong loose. Sabi dito, God will loose it in heaven. Pakakawalan din ng Diyos yung mga pinapakawalan natin sa mundong ito. At ang ating pakakawalan, siyempre, ay yung mga bagay na maganda at yung mga bagay na mabuti para sa atin. Kaya po makita natin na sa ang katotohanan patungkol po sa ating pakipagdigma, unang-una, tayo po ay mga nagtagumpay na. We are more than conqueror in Christ. Tayo mga mapagtagumpay na mga anak ng Diyos. Ang pangatlo po, ang ating kaaway, our adversary, the devil is defeated already. Tandaan po natin, ang kaaway ay talunan. Wala na siyang magagawa pa. Sabi ng 1 Peter 5, chapter 5 verse 8, ang sabi pong ganon, be sober, be vigilant, because the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour. Ang dyablo daw po ay parang leon na lumalakad lagi o gumagala upang hanapin kung sino ang kanyang sisilain o kanyang bibiktimahin. Pero sabi dito, ang tunay na leon ay hindi po si Satanas. Siya'y parang leon lang. Ang tunay na leon ang ating Panginoon. Kaya hindi tayo dapat matakot kay Satan. Hindi tayo dapat na maging kimi o tayo po, di ba, minsan sa mga probinsya, kung tayo po ay nakakapunta ng probinsya o tayo po ay nakatira sa probinsya dati, o sa may mga nuno sa punso, minsan makita natin, naririnig natin yung matatanda, nagtatabi-tabi, no, tabi-tabi sila, nakikiraan sila. Pero dapat hindi po eh, kasi alam natin na ang kaaway tayo mga mananampalataya. No, tayo po'y nabuksan ng ating isipan. Hindi na tayo dapat matakot kay Satanas o sa kanyang mga kampon.
Dahil ang kaaway po ay talunan. Kaya sabi ganon, ang kanya daw pong pakikipaglaban sa atin ay purely psychological lang. Nasa isip lang natin yung takot, nasa isip lang natin yung mga nadinig natin sa ating mga magulang na mga pamahiin o mga tradisyon. Yan po ay walang kabuluhan. Yan po ay walang kapangyarihan dapat. Hindi dapat tayo naniniwala, hindi tayo dapat po na ginagawa natin dapat ginagawa, no, yung mga pamahiin na yon, yung mga tradisyon na ating po nakasanayan, no, na ating narinig sa ating mga ninuno, sa ating mga magulang. Kaya po makita natin, no, our adversary, the devil, is defeated already. At sabi nga, ang lahat ng ginagawa niya is purely psychological. At siya po ay wala nang magagawa pa dahil pinagtagumpayan na ni Jesus ang laban natin sa krus ng Kalbaryo. Tandaan natin na mamatay po ang ating Panginoon, hindi po natalo ang ating Panginoon dahil akala ng dyablo nung mamatay si Jesus, tinalo na niya ang Panginoon. Ang katunayan, pinagtagumpayan ni Jesus ang gawa ng kaaway. Amen po ba? Kaya sabi nga ng Luke chapter 10 verse 18, ang sabi nga dito, He said to them, "I watched Satan fall from heaven like a flash of lightning." Kaya sabi niya, "Listen carefully, I have given you authority that you now possess to tread on serpents and scorpions, and the ability to exercise authority over all the power of the enemy." Tayo binigyan na ng Diyos ng kapangyarihan. Sabi niya, "I have given you authority to tread on serpents and scorpions, and the ability to exercise authority over all the power of the enemy." No, ang ating Panginoon po ang nagsabi niyan, no, na ibinigay niya na sa atin ang authority at yung ability, no, to exercise authority over all the power of the enemy. So hindi na po kinakatakutan ng kaaway. Nabulag ang mga tao, no, ng Diyos ang mundong ito. Kaya hindi nila alam yung katotohanan. Pero once na ating nakilala si Jesus sa buhay natin, tayo po'y nakakalaya doon sa mga maling mga katuruan, sa mga kultong mga katuruan na ating pong naituro sa atin ng mga magulang natin, ng mga ninuno natin, tayo po'y nakalaya na. At sabi ng Biblia, ang pinalaya ng ating Panginoon ay tunay na nga malaya. So tayo po'y malaya na, hindi na po tayo under pa, no, sa deception ng kaaway. Kaya yung ating pong sabi nga, tayo nagkaroon na po ng pagkatagumpay. At ganoon din po, sabi nga, ang ating mga sandata ay makapangyarihan. Our weapons are effective. Sabi dun sa 2 Corinthians chapter 10 verse 4, the weapons of our warfare are not physical. Our weapons are divinely powerful for the destruction of fortresses. We are destroying sophisticated arguments and every exalted and proud thing that set itself up against the true knowledge of God.
And we are taking every thought and purpose captive to the obedience of Christ, being ready to punish every act of disobedience when your own obedience is complete. Kaya yung ating daw pong weapon of our warfare are not physical. So makapangyarihan po. Our warfare, our weapons are mighty. Ang weapon natin can release captives. No? Nakakapagpalaya ng mga nakakulong ang ating pong daw pong sandata. At ganoon din, it can demolish strongholds. Ano po ba yung strongholds? Ito po yung mga kuta. Ito po yung mga, kumbaga sa buhay natin, ito yung parang hindi na natin kayang buwagin. Matibay, no? Kaya ang diablo minsan gumagawa siya ng mga strongholds sa buhay ng tao. No? Pero sa kapangyarihan ng ating Panginoon, we can destroy. We can, pwede natin pong masira yung mga strongholds na yon. Dahil po may kapangyarihan na po na ibinigay ang Diyos sa bawat mananampalataya. At pwede natin gamitin to sa ating pang-araw-araw na buhay, yung mga weapons natin na to. At ang weapons na to, sa pangalan ni Jesus, no, there is power in the name of Jesus. Pag sinabi mong in Jesus' name, ang diablo po ay sumusunod. Ang diablo po ay tumatakbo. No? Yung blood ni Jesus, by the powerful blood of Jesus, ang kaaway din po ay umaalis, tumatakbo rin po yan. At siyempre, sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng banal na Espiritu, hindi rin po makakatayo ang kaaway sa presensya ng banal na Espiritu. Gamitin natin yung mga sandatang ito, no? Yung pangalan ni Jesus, yung kanyang dugo, yung kapangyarihan ng Holy Spirit, gamitin natin, no, sa ating pakikipagdigma. And we need to use the full armor of God before going to battle. Kagaya ng ating binasa kanina sa Ephesians chapter 6, beginning verse 12. Suot natin lagi yung baluti na yon para sa labanan, hindi po tayo matalo ng kaaway. Meron tayong mga panangga, meron tayo pong mga, kumbaga ay baluti na nakasuot sa atin, no? At alam natin gamitin ang bawat baluti na ito, lalo na yung sandata natin, yung salita ng ating Panginoon. So bawat Kristiyano po ay binigyan ng Diyos ng pagkatagumpay, ay binigyan ng Diyos ng katapangan, harapin ang gawa ng kadiliman. Huwag tayo magpapatalo kay Satanas, dahil si Satanas po ay talunan sa buhay natin. No, sa ating panahon, napakarami po ng mga pandaraya ng kaaway. Hindi pa rin po nawawala yung mga pagpunta ng mga tao sa mga espiritista, sa mga manggagamot, diba? Sa mga minsan yung iba pa nagpapahula, no? Lahat po yan ay mga pandaraya ng kaaway. Huwag po tayo magpapadaya kay Satanas. No? Yung iba kasi, kahit na Kristiyano na, kapag hindi napagaling ng doktor ang kanilang sakit, sinusubukan pa rin pumunta, no, sa mga manggagamot.
Sinusubukan pa rin magpatawas. No, may mga Kristiyano po tayo na nakikita o kilala na ganun pa rin po sila, no? Naniniwala pa rin sila doon dahil hindi nila mapanampalatayanan ang mga pangako ng Diyos, ang mga salita ng ating Panginoon. Pero kung tayo totoo at matatag na mananampalataya, tayo tatayo sa salita ng ating Panginoon. Tayo po ay tatayo sa kanyang mga pangako sa atin. Sabi nga, kapag may sakit ka, ang ano ba, ano yung i-quote mo na sandata mo para ang sakit karamdaman ay lumayas, sabihin natin yung sinasabi ng 2 Peter chapter 2 verse 24, sa latay ni Jesus, tayo kanya ng pinagaling. No? At yung salitang ito magbibigay sa atin ng pananampalataya. Ito ang magpapakilo sa kamay ng Panginoon para po yung gawa ng kadiliman ay hindi magtagumpay sa buhay ng bawat isa. Amen po ba? Kaya napakahalaga po ang pakikipaglaban na spiritual. Yung pakikipagdigma natin, napakahalaga sa buhay ng mananampalataya. Gamitin po natin ito para tayo magtagumpay laban sa kaaway. Ngayon pong oras na ito, tayo po'y mananalangin. At kung tayo po ay hindi pa totohanang nakakilala kay Kristo, ito po yung pagkakataon na ang kaaway ay hindi po makapagtagumpay sa buhay natin at makapagtagumpay ang ating Panginoon. Papasukin natin si Jesus sa puso natin, tanggapin natin siya as Lord and Savior po natin. Tayo po'y sumunod sa isang maikling panalangin. Sabihin natin, Panginoong Jesus, ako'y lumalapit sa iyo. Ako po'y nagpapakumbaba at umaamin sa aking po mga kasalanan. Patawarin mo po ako sa lahat ng nagawa kong kasalanan, simula pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Linisin mo ang aking puso ng banal mong dugo. Gawin mo akong karapat-dapat sa banal mong harapan. Binubuksan ko po ang aking puso sa iyo. Pinapapasok kita. Ikaw na po ang maging Panginoon at maging tagapagligtas ng aking buhay. Panahanan po ang aking puso. Huwag mo po akong iiwanan. Huwag mo po akong papayagang mapahamak. Kundi lagi mo po ako, Panginoong, samahan, bigyan ng pagkatagumpay ang aking buhay at turuan mo po akong labanan ang gawa ng kadiliman na nasa kapaligirang ito. Maraming marami pong salamat, Panginoon. Sa iyo po ang aking buhay na aking inaalay. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ako na po ang mananalangin. Alam ko po na marami po sa atin ang may kabigatan, may mga pangangailangan sa buhay. Tayo po'y manampalataya, kaya tugunin ng Diyos ang ating pong mga pangangailangan. Tayo manalangin, Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, itinataas ko po sa iyo ang pangangailangan ng bawat isa na ngayon po ay nakatunghay sa programa ng Daylight Devotion. Abutin mo po ang bawat isa, naniniwala po kami, hindi ka po nalilimitahan ng layo at lugar. Ikaw ay Diyos na hindi nagbabago noon at magpakailan pa man.
Ano man pangangailangan ang nakikita mo sa buhay ng bawat isa. Lord, sino man ang may sakit, sino man ang may karamdaman, patuloy mong idantay ang iyong makapangyarihang kamay sa kanyang katawan. Padaluyin mo, Panginoon, ang pagpapagaling, ang kapangyarihan ng pagpapagaling ng aming Panginoon. Maranasan po ng bawat isa ang kagalingan, kalayaan sa sumpa ng mga sakit karamdaman. Ganon din po ang lahat ng mga pangangailangan financial. We pray, buksan mo po ang mga bintana ng langit. Ibuhos mo, O Diyos, ang masaganang pagpapala na walang sukat kalagyan sa buhay ng bawat isa. I-provide mo ang pangangailangan ng bawat anak mo, Panginoon. Ganon din ang lahat ng kabigatan, mga problema, pagsubok na napagdadaanan ng iyong mga anak. Ikaw magbigay ng kagaanan, ng kapayapaan, Panginoon, at ng kagalakan sa buhay ng bawat isa. At balutan mo ang bawat isa ng banal mong dugo at walang gawa ng kaaway na magtagumpay. At kami laging magtagumpay sa labanan ng buhay. Marami pong salamat sa iyo ang papuri, pagsamba, pagluwalhati sa matamis at makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Jesus. At tayo magsabi ng Amen at Amen. Muli po ako si Pastora Vilma Antigo ng JIL Taguig City na nagpapaalala na sa bawat umaga ay may pag-asa. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more. Our adversary, the devil, is defeated already. Ang kaaway ay talunan. Kaya sabi niya, listen carefully, I have given you authority. Sabi niya, I tell you the truth, whatever you bind on earth will be bound in heaven.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight Devotion.